Bayad man siya o hindi, eh wala tayong magagawa na drop off na yon. Hindi ko na siya makukontak talaga. Alright mga tol, welcome back sa ating YouTube channel. Nagbabalik si bestmove Moto. Alright, so kamusta ang lahat? So ayun nga mga tol, pang pag-uusapan pala natin ngayong araw ay yung mga problema na naranasan mo bilang isang lalamove rider. Alright? So ang pinaka-worst na naranasan ko dito sa paglalamove, unang-una, yung sobrang tagal na mag-aantay ka talaga ng mga 5 minutes bago sila sasagot.
Maingay!
Mag-aantay ka pa uli ng another 5 minutes. Dahil yung item hindi pa naka-ready. So
Loko.
ang mangyayari ng mga tol, <laughs> hintay ka uli.
A few inches later.
Ang pangalawa nating problema naranasan natin mga tol, yung sa drop off naman. Alam nila na may delivery sila, pero ang nangyari, talagang paantayin ka pa sa labas, mag-aantay ka ng 5 minuto tapos hindi pa sila makontak. Yun napakahirap, mag-aantay ka. So wala kang magagawa dahil yun nga, sa drop off na yun, so kailangan mong i-drop yun.
Oh, hell no!
Kailangan mo talaga silang antayin para makuha o ma-drop off mo yung item na yon. So yun nga, napakahirap talaga <laughs> mga tol. Bilang isang lalamove rider, siyempre yung oras mo napakahalaga talaga. Pero pagdating mo talaga dun sa pinaka-drop off niya, talagang mag-aantay ka talaga ng minsan 30 minutes pa, lalagpas pa. Di ba dapat pagdating ng ano, for example 30 minutes, hindi pa sila lumabas, di ba dapat mag-add? Tapos pag hiningian mo ng add, galit pa yon. Kasi ando na daw yung bayad nila kung magkano ang presyo, nakalagay na doon. Kahit galit ka man, kahit alanganin na yung oras mo, eh wala tayong magagawa dahil kailangan mong tapusin eh. <laughs> Para makuha mo rin yung bayad. Kaya yun yung mga bagay na naranasan ko na talagang mapapatawa ka na lang kahit naiinis ka. <laughs>
15 minutes later.
Kahit ano man yung naranasan natin na pag-aantay, mga ganon. <laughs> Hindi man sila makakontak, eh wala. Kung hanap buhay mo talaga to, eh kailangan talaga nating magtiis, magtiyaga talaga sa araw-araw. Sabi nga ni Villar, kung may tiyaga, may nilaga. Kaya kailangan natin silang intindihin na lang din kasi sila yung magbabayad sa parcel eh. So ito mga tol, malapit-lapit na yung ating drop off.
Much, much later.
Pangatlo mga tol, ito malala. <laughs> Yung mga client nila mo, para kang ginawang ano, inihaw, yung aligaga ka, hindi ka mapakali. Yung minamadali ka, tapos pagdating mo dun sa Drop off, ang tagal pa nila.
A few inches later.
Alright mga tol, di ba napakalupit talaga ng problema na yun, hindi talaga yun masusolusyonan. Ewan ko bakit yung mga nagbubook nila Lalamove hindi niready agad bago sila mag-book, no? Kadalasan talaga, yun talaga na-experience ko, yung mga wrong pin na yan, sobrang abala pa, diba? For example na lang mga tol, ganito yung ano nangyari mga tol na experience ko. Napunta ka na doon sa pinaka pin location niya, may pupuntahan ka pang isang lugar para makuha yung booking na yon, yung item na yon.
15 minutes later.
Pag ikaw ay isang delivery rider, talagang maranasan mo yan. Comment down below kung naranasan mo yan. <laughs> Ito talaga yung pinaka mga problema dyan mga tol. Yung unang drop off natin, hindi mo tayo bayad. Iwan ko na lang daw sa guard house. Kasi GCash lang daw niya yung bayad. Ngayon, wala pa. Pagkadating natin sa Marikina, tapos wala pa yung bayad na yon mga tol. Siyempre tatawagan natin uli yun kasi para maalalahanan siya na may utang pa siya sa akin. <laughs> First time to eh. Na nagtiwala ako na ilagay doon sa guardhouse yung item na yon. So yun nga, para mabilis na lang tayo, iniwan ko lang din.
Finish na.
Nagtiwala ako sa kanya. Siyempre, kung babayaran niya, di goods. Pag hindi, tawagan natin. Pag hindi talaga, di hayaan lang natin.
Ang pangalan niya ay Nak ng Pucha.
One eternity later.
Alright mga tol, so malapit na tayo sa ating last drop off. At ayun nga mga tol, yung pangalawang drop off natin, i-update natin mamaya kasi hindi pa dumating yung GCash niya sa GCash natin. Alright!
Much, much later.
Alright, so andito na nga tayo mga tol, dito nakalagay sa pin. Tawagan natin si drop off tapos matagal sumagot. Eto na yon. <laughs> May buti nag-ring. Yan nga lang, ay sumagot. Dito pa ako sa may ano, Pediacare Clinic, sir. Malapit sa may SSS Pension Loan.
Dito ako sir, malapit sa may BIR.
BIR. Yun lang, saan banda dito, sir eh? Malapit ba yun sa ano, sir? Sina Towers?
Dito sir, sa may yung food trip ko eh. Sa may, ano, sa may likod ng Amang.
Likod ng ano, sir?
Amang Rodriguez po, likod ng Amang.
Amang Rodriguez. Kasi nakapin kasi siya dito, sir, sa may Horizon banda. Basta dito ako sa may Sina Towers. Malapit lang ba yun, sir?
Alam mo yung Taparing, sir? Dito ako malapit, Taparing.
Tap. Ah, sige sir, tingnan ko. What? Tinawagan ko yung isang number, ay sumagot, pero tumawag siya sa akin. Yun yung napakaganda. <laughs> Sana ganun lagi, no?
Wow!
BIR, hanapin natin. Sir, pwede magtanong saan dito yung BIR? BIR.
Ah, doon lang kasi kabila pa. Ah, sige, thank you, thank you. Alright, dito kasi nakapin yung location niya eh, di ba? Yun yung sinabi ko mga tol na nakapin din sa pinaka mismong pin location niya, pero yung sa drop off niya, iba. <laughs> BIR kasi mga lumang building yun eh. Tapa King, ayun. Yun maganda, nag-aabang si sir oh. Yun nga lang, wrong pin pa rin. <laughs> Ay, doon napunta ako doon, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Sobra na to, sir. Ay, sige, sir. Maraming salamat ho. Alright, tinatapos na natin ang ating pangalawang drop off. So ngayon mga tol, i-follow up lang natin yung unang drop off natin kanina dahil yan nga, hindi pa siya bayad. Utang. <laughs> Ito yun eh, tawagan natin. Pull up natin si sir kasi parang gusto niya magpa-istorbo. Istorbohin ko muna kasi ayaw niya magbayad. <laughs> Ay, ayaw makontak ah. Yun lang, ayaw na makontak mga tol. Tangina, thank you to ah. Parang ayaw na magbayad ni sir ah. So, lesson learned yun mga tol kasi magbayad man siya o hindi, eh wala tayong magagawa na drop off na yun. Kaya ngayon, hindi ko na siya makukontak talaga. Dito lang natin tatapusin ang ating vlog at ipapull up ko pa ang aking unang drop off dahil hindi pa bayad. So maraming maraming salamat sa panonood mga tol at sa pagsama sa akin ngayong araw mga tol. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Peace!